Sino ang 144,000? Sila ay mga nakatagong mandirigma, sila ay mapagpakumbaba at walang pag-imbot, at ang kanilang mga espada ay magsisilbi upang ibagsak ang mga kapangyarihan at mga pamunuan, at kanilang aanihin ang ani sa gitna ng mga tao sa katapusan ng panahon. Posible na hindi sila kabilang sa anumang simbahan o denominasyon, ang ilan sa kanila ay hindi sumipi ng mga banal na kasulatan, sila ay magtatakda ng isang bagong president sa prophetic. Hindi sila ang inaasahan ng marami, makikilala mo ba sila? Sila ay pinili at kwalipikado sa pamamagitan ng kanilang puso, hindi sa pamamagitan ng iyong mga inaasahan. Kung hinanap mo ang aking presensya, at kung kilala kita, makikilala mo sila, kung hindi, hanapin ang aking kumpirmasyon at ibibigay ko ito sa iyo. Gagamitin ko ang mangmang para lituhin ang matalino. Kung ikaw ay may legalistiko at relihiyosong espiritu o kung itinuring mo ang agham bilang iyong relihiyon, hindi ka papasa sa pagsusulit na iyon. Sa katunayan, ang mga siyentipiko at mga taong relihiyoso ang siyang mag-aakusa sa mga pinili bilang mga huwad na propeta at mga erehe. Ang mga kasalukuyang kaganapan ay sumusubok sa presensya ng banal na espiritu sa iyo, ang iyong kahandaang pasanin ang iyong krus, at ang iyong kakayahang lumakad sa makitid na landas upang makamit ang buhay na walang hanggan. Apocalypse Kabanata 1:0, 1-7. Ang mga talatang iyon ay nagsasalita tungkol sa pito kulob na pito propeta at apostol, magkakaroon sila ng dakilang kapangyarihan na gumawa ng mga dakilang gawa. Tatawid sila sa mundo at magsasalita ng mga dakilang bagay sa katapusan ng panahon ng biyaya. Ang kanilang pag-ugali at epekto sa mga tao ay magiging parang kulob, apoy ay lalabas sa kanilang katawan upang parusahan ang mga manunuya, sila ay yumanig at magigising sa mga tao. At ihahayag nila kung ano ang nakatago sa loob ng milenya at lalabanan nila ang masama ng harapan.